Takot pa rin umuwi sa kanilang mga bahay ang mga residenteng nakatira malapit sa nasunog na imbakan ng L P G sa Calaca, Batangas. Yan ay kahit naapula na ang apoy sa tatlo mula sa apat na L P G bullet tank. Umaaksyon si Jenny Dongon.
Makikita pa rin ang puting usok mula sa loob ng Phoenix Petro Terminal Industrial Park sa Calaca, Batangas. Nasusunog pa rin kasi ang isa sa apat na L P G bullet tank ng kumpanyang South Pacific Incorporated. Sumiklab ang sunog noong Sabado ng hapon dahil umano sa gas leak ng isa sa mga tangke. At kaninang madaling araw lang idineklarang fire out ang sunog sa tatlong L P G bullet tank. Aabot sa tatlong daang pamilyang lumikas. Ang ilan, takot pa rin daw magsiuwian.
Sabi ho sa amin, huwag mo nang pumunta doon dahil yun daw pag ubos ng laman, nasabog.
Paliwanag naman ng South Pacific Incorporated, wala na itong panganib na dala.
Litan natin, um, sa bahay natin gumagamit tayo ng eleven kilograms. Yung, di ba? Pambahay natin. Pag na, nagluluto ka at biglang naubos, hindi naman siya sumasabog, di ba? Namamatay lang ng kusa yung apoy natin. Humihina ang apoy hanggang mawala. Yun ang prinsipyo rin nito.
Dagdag pa ni Badidles, kahit seven thousand metric tons ng L P G ang nasunog, di pa rin ito sasabog.
Pero yung standard na bakal na ginamit sa kanya at yung, yung methodology ng pagkakatayo niya, eh, nakapit yun para talaga maging safe.
Handa naman daw tumulong ang kumpanya sa mga naapektuhang residente. Dahil naman sa nangyari, hihigpitan na raw ng lokal na pamahalaan ang pagbibigay ng building permit.
We will have to sit down with all the stakeholders and we have to um, probably, at the very least, um, set some uh, um, stronger or uh, more stringent uh, um, guidelines, uh, more of yung mga safety nets, di ba?
Aalamin din kung nagkaroon ba ng paglabag ang kumpanya. Ngayong araw, tinatayang maapulang sunog sa natitirang L P G bullet tank. May mangilan-ngilang pamilyang nagliligpit na ng kanilang mga gamit dito sa evacuation center, pero mas marami pa rin ang mas piniling manatili na lang muna dito. Posibleng bukas pa raw sila uuwi para na rin sa kanilang kaligtasan. Umaaksyon, Jenny Dongon, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.